Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ang viral photos ng basketball star na si Kobe Paras habang magkahawak kamay na naglalakad kasama ang isang hindi pa nakikilalang babae sa Bali, Indonesia. Agad itong nagbunsod ng spekulasyon ukol sa estado ng kanyang love life. Ang spotting na ito ay kasunod ng mga ulat na si Kobe at aktres na si Kyline Alcantara ay nag-unfollow sa isa't isa sa Instagram, na lalo pang nagpapatibay sa mga hinala ng hiwalayan. Matatandaang noong November 2024 lang kumpirmadong inamin ng dalawa ang kanilang relasyon at magkasama pa silang nagdiwang ng holidays. Ngunit sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng parehong kampo tungkol sa isyong ito. Dahil dito, mas lalong naging palaisipan sa mga fans kung may bago na nga bang pag-ibig sa buhay ni Kobe o simpleng travel moment lang ito. Sa tingin nyo, soft launch na ba ito ng bagong karelasyon o moving on lang talaga si Kobe?